Balitang Viral.
Lightmates, inilabas na ng Department of Education ang kanilang desisyon hinggil sa nag-viral na video sa social media ng guro na nanermon at nagalit at nang maliit ng kanyang mga estudyante. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, walang ipapataw na parusa ang ahensya laban sa naturang guro matapos makapagpaliwanag. Inilarawan ni V P Sara na tao lang ang guro na umaabot sa punto na nagagalit at nadidismaya ang mga ikalawang magulang, lalo pat maraming estudyante ang kanilang inaasikaso. Dagdag pa ng kalihim na maaaring itigil muna ng guro ang klase upang makapagpahinga at ituloy ang pagtuturo kapag bumaba na ang kanyang emosyon. Paliwanag ng guro sa DepEd na hindi niya alam na naka-online siya habang pinagagalitan ang mga mag-aaral. Binigyan din ni ahensya o ng ahensya na maaaring sumangguni ang mga guro kasama na ang mga estudyante sa psychosocial support ng Education Department upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Newslight.